Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali ng Christian Solidarity Fellowship. Bumabati sa iyo ng isang mapagpalang araw. Bago tayo dumako sa ating pagbubulay-bulay, nais ko munang batiin sa kanyang anniversary today ang Jaen Filipino Evangelical Methodist Church doon sa Jaen Nueva Ecija. Ito'y sa pangunguna ni Judge Rickson at Ate Rowena Garong. Batiin muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, sina Ate Elsa Francisco, Jelly Olivar, Nora Cancela, Mel Supat, Dulce Alicante, Nel Habacon, Luz de la Cruz, Juliana Cabrera Montemayor, Maria Guevara de la Cruz, lahat sila'y mula, ito mga huli kong binanggit, mula sa Sasmuan, Pampanga. Kapag kayo'y tinanong, si Jesus ba'y naparito upang magdala ng kapayapaan o naparito siya upang magdala ng apoy ng pagkabaha-bahagi? Sigurado akong marami sa inyo ay magsasabi na naparito si Jesus upang magdala ng kapayapaan. Pero sa ating aralin sa araw na ito ay baligtad. Basahin ko ang pagbabatayan ng ating pagbubulay-bulay. Ito ay sa Lucas dose, kuwarenta y nuwebe hanggang singkwenta y tres. Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y nagliliyab na ito. May isang bautismo na dapat kong danasin at ako'y nababagabag hanggat hindi ito nagaganap. Akala ba ninyo'y naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan ang dala ko, kundi pagkabaha-bahagi. Mula ngayon, ang lima sa isang sambahayan ay mahahati, tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Ang ama laban sa anak na lalaki, at ang anak na lalaki laban sa ama. Ang ina laban sa anak na babae, at ang anak na babae laban sa ina. Ang biyanang babae laban sa manugang na babae, at ang manugang na babae laban sa biyanang babae.
Tulad ng aking binanggit kanina, narinig ninyo na dito sa ating aralin, ang ating Panginoong Hesukristo'y nagsabi na siya ay naparito hindi upang magdala ng kapayapaan, kundi ng pagkabaha-bahagi. Wika ni Jesus sa verse fifty-one, Akala ba ninyo'y naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan ang dala ko, kundi pagkabaha-bahagi. Alam nyo, napaka-controversial ng deklarasyong ito, sapagkat sumasalungat ito sa hula ni Isaias tungkol sa darating na Mesyas. Kaya napaka-importanteng maunawaan nating mabuti ang sinabing ito ng Panginoon. Nasusulat sa Isaias nuwebe sais ang ganito, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya'y tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Ulitin ko yung huling yon, Prinsipe ng Kapayapaan. Now, which is which? Tanong nga nung isa kong pinsan, ano ba talaga, kuya? Isentro muna natin ang ating pansin sa sinabi ni Jesus dun sa verse forty-nine. Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y nagliliyab na ito. Ang dala ni Jesus ay apoy, fire. Wika sa New International Version ng verse forty-nine, I have come to bring fire on earth, and how I wish it were already kindled. Sa Bible, ang apoy ay ginagamit ng Diyos para sa mga sumusunod na layunin, upang ipatupad ang kanyang judgment and punishment, paghuhusga at pagpaparusa. Isang halimbawa ay ang pagpaparusa ng Diyos sa dalawang anak ni Aaron. Ganito ang wika sa Levitico ten one. Ang dalawang anak ni Aaron na sina Nadab at Abihu ay kumuha ng sunugan ng insenso. Nilagyan nila ito ng apoy at nagsunog ng insenso at humarap kay Yahweh. Ngunit gumamit sila ng apoy na hindi nararapat, sapagkat hindi ito iyong iniuutos sa kanila ni Yahweh.
Ang huling hantungan ng mga kaaway ng Diyos ay ang lawa ng apoy. Wika sa Pahayag nineteen twenty, ang halimaw at ang huwad na propeta ay ihahagis ng buhay sa lawa ng apoy na nagliliyab sa asupre. Ang buong daigdig ay tutupukin ng apoy sa huling araw. Wika sa ikalawang Pedro tres siyete. Sa pamamagitan din ng salitang iyon ay nananatili ang mga langit at ang lupa upang tupukin sa apoy pagdating ng araw ng paghukom at pagpaparusa sa masasama, upang subukin ang pananampalataya ng tao. Wika sa unang Korinto tres trese, makikilala ang uri ng gawa ng bawat isa sa araw ng paghukom, sapagkat mahahayag sa pamamagitan ng apoy kung anong uri ang ginawa ng bawat isa. Upang dalisayin at linisin ang ating pananampalataya. Wika sa Malakias tres dos. Ngunit sino ang makatatagal pagdating ng araw na iyon? Sino ang makakaharap kapag napakita na siya? Para siyang apoy na nagpapadalisay sa bakal. At sa unang Pedro uno siyete, ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman, ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay sinusubok upang malaman kung talagang tapat. Kaya nang sabihin ni Jesus na ang dala niya'y apoy, isa itong mariing babala na ang pagsunod sa kanya ay hindi picnic, hindi excursion, hindi pagpapasarap. Sino mang magpasyang sumunod sa kanya ay kailangang maging handa sa mga sumusunod. Hayaan ng Diyos na baguhin ang kanyang pananaw, ang kanyang pinahahalagahan sa buhay at ang kanyang katapatan upang siya'y maging bagong nilikha at maging kamukha ni Jesus. Wika sa ikalawang Korinto singko disisiyete. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan ng bago. At sa ikalawang Korinto tres disiyotso, At ngayong naalis na ang talukbong, nagniningning sa ating mga mukha ang kaluwalhatian ng Panginoon. At ang kaluwalhatiang iyan na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu ang siyang magbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo'y maging kalarawan niya. Ituring ang mga personal na sakripisyo bilang bahagi ng pagiging alagad. Wika ni Pablo sa Filipos tres diyes, ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, makibahagi sa kanyang mga paghihirap at maging katulad niya sa kanyang kamatayan. Ang lubusang pagpapakilala o pagkakilala kay Jesus ay nangangahulugan ng pagsunod sa kanyang pamantayan sa halip na pamantayan ng mundo. Ang pagkaranas sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay ay nangangahulugan ng lubusang pagtalikod sa kasalanan at pagsunod sa aral at halimbawa ni Jesus. Ang pakikibahagi sa mga paghihirap ni Jesus ay nangangahulugan ng pagtatakwil sa sarili at pagpapahalaga sa iba. At ang pagtulad sa kanyang kamatayan ay nangangahulugan ng pagpapagamit sa Diyos ng ating buhay upang maging pagpapala sa iba. Apoy ang dala ni Jesus at ang nais niya'y nagliliyab na ito. Ang pagbabago at pagsasakripisyo ay kailangang gawin agad-agad, forthwith. Hindi pwedeng ipagpaliban. Kailangang gawin na kaagad sapagkat hindi natin hawak ang bukas. Darating ang kamatayan sa sandaling hindi natin inaasahan. Darating ang Panginoon sa isang panahong hindi natin sukat akalain. Kailangang maging handa sa bawat sandali. Wika sa unang Pedro singko, otso at nuwebe. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang leong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Magsasakripisyo at magtitiis ang isang tagasunod ni Jesus. Pero ayon kay Pedro, ay pansamantala lamang ito. Sapagkat ang Diyos natin ang siya ring magkakaloob ng katatagan at lakas ng loob.
Wika sa unang Pedro singko diyes. Pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan, at lakas ng loob at isang pundasyong di natitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Pagkatapos sabihin ni Jesus doon sa verse forty-nine na apoy ang kanyang dala, sinabi niya doon sa verse fifty-one, Akala ba ninyo'y naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan ang dala ko, kundi pagkabaha-bahagi. Hindi layunin ni Jesus na tayo'y magkabaha-bahagi. Ang nais nga niya ay maging isa tayo. Doon sa kanyang panalangin na nasusulat sa Juan disisiyete twenty-one, sinambit ni Jesus ang ganitong panalangin, Ama, maging isa nawa silang lahat. Kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, gayon din naman maging isa nawa sila sa atin, upang ang sanlibutan ay maniwala na ikaw ang nagsugo sa akin. Ang pagkabaha-bahagi ay hindi layunin, kundi bunga ng pagsunod kay Jesus. Sa sandaling lubusang sumunod tayo kay Jesus, iiwan na natin ang dating buhay. Magkakaroon tayo ng bagong pananaw at pamantayan sa buhay, bagong pinahahalagan sa buhay, bagong asal at ugali, bagong mga kaibigan. Behold, the new has come, the old is gone. Sapagkat may tatanggap kay Jesus at may hindi, maging sa loob ng isang pamilya, ay magkakaroon ng dibisyon, magkakaroon ng pagkabaha-bahagi. Naririto ang paglalarawan ni Jesus na magaganap sa pamilya dahil sa Kanya, ayon sa verses fifty-two and fifty-three. Mula ngayon, ang lima sa isang sambahayan ay mahahati, tatlo laban sa dalawa, at dalawa laban sa tatlo, ang ama laban sa anak na lalaki, at ang anak na lalaki laban sa ama, ang ina laban sa anak na babae, at ang anak na babae laban sa ina, ang biyanang babae laban sa manugang na babae, at ang manugang na babae laban sa biyanang babae.
Upang hindi magkaroon ng dibisyon sa isang komunidad at lalong-lalo na sa isang pamilya, kailangan ay tumanggap ang lahat kay Jesus, walang dapat maiiwan. Dahil dito, napakahalaga na bawat tagasunod ni Jesus ay susunod sa kanyang tagubilin na nasusulat sa Gawa one eight. Subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Ang Jerusalem ay kumakatawan sa mga taong pinakamalapit sa atin. At sino ba ang mga taong pinakamalapit sa atin maliban sa ating pamilya? Bago pa tayo pumunta sa komunidad, kailangang abutin muna natin ang mga miyembro ng ating pamilya sapagkat kung hindi natin gagawin ito, mangyayari ang sinabi ni Jesus na pagkabaha-bahagi maging sa loob ng pamilya. Maging ang mga naunang alagad, pinagsabihan sila ni Jesus na wag muna silang aalis sa Jerusalem, dum- dumuon muna sila, doon dapat muna sila sumaksi. Ganito ang wika sa Gawa one four. Samantalang siya'y kasama pa nila, pinagbilinan sila ni Jesus, wag muna kayong aalis sa Jerusalem, sa halip hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Bago magawa ni Jesus ang kanyang misyon, kailangan siyang sumailalim ng isang bautismo. Ganito ang wika niya sa verse fifty. May isang bautismo na dapat kong danasin, at ako'y nababagabag hanggat hindi ito nagaganap. Ito'y tumutukoy sa sakripisyong gagawin ni Jesus sa ibabaw ng krus upang sa pamamagitan ng pagbubuwis ng kanyang buhay ay matubos ang sangkatauhan sa parusa ng kasalanan. Ang misyon ni Jesus ay misyon din natin. Tulad ng kanyang sinabi sa mga alagad sa Juan twenty twenty-one, kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Magdadala rin tayo ng apoy sa mga tao upang sila'y gumawa ng pagpapasya tungo sa ganap na pagbabago ng kanilang buhay. Hindi pwedeng ang dala natin ay puro lamang to make people happy.
To make people comfortable. Kailangang ipaunawa natin sa mga tao na ang Panginoon ay magbabalik bilang mabagsik na hukom upang hatulan ang mga tao. Kailangang maunawaan ng mga tao na totoong may maliligtas at mapapahamak, totoong may langit at impyerno. Ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, ngunit siya rin ay Diyos ng katarungan. Upang maging instrumento ng Diyos sa pagbabago, kailangan din tayong dumanas ng bautismo, tanggihan ang sarili at magpailalim sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kailangang sundin natin ang utos ni Jesus sa Mateo six twenty-four. Sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kaakibat ng tunay na pagsunod, ang kahandaang magsakripisyo. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa araling aming natutuhan ngayon. Naunawaan namin ang ibig sabihin kung bakit apoy ang dala ng aming Panginoong Hesus at kung bakit ang resulta ng pagtanggap sa Kanya ay pagbabaha-bahagi. Panginoon, tulungan niyo po kami na maipaunawa sa aming kapwa ang tungkol sa kahalagahan ng pagbabago ng buhay, pagpapailalim sa iyong kapangyarihan, upang sa pamamagitan nito, kami maging handa sa pagdating ng iyong anak na si Jesus anumang sandali. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.